Good morning po sa inyo mga kapatid. So, usapang Maynila tayo. <laughs> So, tapos ng eleksyon, nanalo na po si Yorme, di ba? Nakabalik siya. Oh. At sinasabi ko nga dati na ang pagbabalik nito, eh, mukhang para i-groom yung kanyang sarili towards 2028, either for vice presidency or for presidency ulit. Di ba? Dahil ang interesado sa kanya diyan ay walang iba kung hindi si Duterte. Now, nagtaka lang ako kasi mula po kahapon, ang pinag-uusapan ay etong si Isko tsaka si Leni Robredo na sinasabi ni Isko na hindi ko inaway etong si Leni Robredo. Pero kung matandaan lang natin, ay nanawagan nga siya doon eh na mag-withdraw ka na ng kandidatura mo. Now, kung titignan po natin ang survey na lumabas nung panahon, pa-survey po ito ni Duterte sa mga mayors nationwide na mag-survey kayo sa inyong mga LGUs. Sino ang gusto nilang maging pangulo, kapalit ko. So ang nanguna po sa survey si BBM, si BBM, si Leni Robredo, Isko Moreno at saka si Sara Duterte, pang-apat. Kaya si Sara pumayag ng tumakbo na mag-ano na lang, syempre ayaw rin niyang mapahiya, matalo. Diba? Tsaka sabi nga niya, maliliit yung kanyang mga bata na anak, di pa oras. Ang target niya is 2034 yata, sana. So, nag-vice president na lang siya. Si Isko naman, nung nakaraang halalan ng 2022, eh, hindi ho ba, mas tumaas pa, ito yung kumulelat eh, tumaas pa, mas lamang pa ang botong nakuha ni Manny Pacquiao sa kanya. <laughs> Nalaglag pa siya. Diba? So ngayon, dahil po si PBBM, maliwanag na maliwanag, hindi naman niya po makakalaban sa halalan, kaya ngayon, ang tinatarget niya, syempre, hindi na yung magiging balakid sa kanya. Because Leni Robredo po, eh, maraming mga tao ngayon na mga umayaw kay Leni Robredo ng 2022 because of wrong timing. Hindi naman dahil sa ayaw namin kay Leni kasi ganito, ganyan, ganyan. Hindi, wala naman siyang issue nagnakaw ng pera or ano, di ba? Issue ng mga kwentong ginawa lang ng mga vloggers ng Duterte yun na NPA si Leni, eh kinasal sa commander. <laughs> Buhay yan. Parang kwento lang din yang kay Maharlikang may pinatay na ano na Black American husband. <laughs> Tapos nung pina-verify ko sa mga taga California, matagal lang kaibigan niya na common friend namin, hindi totoo, <laughs> tinawanan pa ako. <laughs> Ayop.
So, no, going back, ay ang maliwanag po talaga, si Leni Robredo ay sasabak at isasabak ito sa 2028. Si Isko Moreno, sinira niya kanyang salitang retired na siya noong 2022. Diba? Nagbalik. Para nga naman, syempre, magbaka sakali. Kasi, again, wala po kasing nakikita o nararamdaman na ginugroom ng Marcos administration para ipalit kay PBBM. Oh. So, hindi man siya ang i-endorso ni BBM sa 2028, pero malamang na malamang ay etong si baka si Leni Robredo ang suportahan. 'Di ba? Depende ho 'yan siguro kung ang dalawang dilawan na kandidato na nagpalit ng kulay ng 2022, Kakampink, si Bam Aquino, Tito, si Kiko Pangilinan, ay hindi ho magiging salot sa mga proyekto, sa mga gustong mangyari ng administrasyon para sa bayan. 'Di ba? Kung magiging silang supportive, tatanaw at tatanaw ng utang na loob ang ating Pangulo. So, hindi malabo ng suportahan niya si Leni Robredo. Nga nga si Isko na siyang nagpaputok ng issue na bayaran daw ni PBBM yung estate tax na 203 billion pesos. <laughs> Diba? Siya yung may pakana na hindi naman gumana. Lalo pa siyang nabaon sa pagkasadlak sa lusak ng presidential election. No. So, tingin ko nito, mga Kakampink, alam nyo na kung sino yung aatakihin ninyo, kinukursunada na po ni Yorme, no? Tinotolongges na si Leni Robredo. Ngayon pa lang, sinisira na. Kaninong diskarte ito? Ganito. Si Isko, sabi ng wife ko na taga Maynila, si Isko mabait. Okay yan si Isko, sabi niya. Pagdating ng eleksyon, napapraning. <laughs> Di ba nakulong nga dahil sa pagsusugal. O, nagano pa sila nung pabingo, yung cards, nandun yung mga pagmumukha nila ng mga konsehal, di ba? Nakulong nga. Di ba? So pag sa ngalan ng halalan, matotolonggisin kayo. So ngayon po, eh parang nagbago ang strategy nito ni Yorme. Maaga pa lang tinotolonggis na ang potensyal ng mga kalaban niya. Diskarteng Duterte po yan. Di niyo ba napansin? Inisip nila si Martin Romualdez ay gustong maging presidente, maging prime minister.
O, di ba? Yun ang inisip nila noon. Siniraan nila pati yung People's Initiative regardless na for economic purposes, di ba? Para pumasok yung mga dayuhan dito na mangangalakal. Ayaw nila kasi sinira lang nila ang potensyal na makalaban ni Sara sa 2028. Now, nakita ko siguro nito ni Yorme na kung sino mang handler niya, kasi Duterte na talaga to. Pareho na ni Imee yan. Baka dalawa na nga lang sila ni Imee mag-agawan sa pagkandidato pag di tumakbo si Sara eh. <laughs> Di ba? So, nakita niya na effective. Durog na durog kung patatakbuhin mo si Martin Romualdez. Kahit sa pagka-vice presidente, malabong manalo. Bakit? Napakalalim na yung pagsirang ginawa sa kanya ng mga Duterte. Katulad ng ginawang pagsira sa reputasyon ni Trillanes. Gamit ang fake news, tumalab. 'Di ba? Nasira si Trillanes. Ilang talo. Dahil lamang po sa fake news na siya po ay may tililing at nagbenta ng Spratly Islands sa mga Chinese. <laughs> So yung mga taong nakabalitang ganon, hindi nagre-research. Di ba? At paulit-ulit na sinasabi yon. Kaya ho sa atin, sa Pilipinas, pag paulit-ulit na sinasabi ang maling naratibo at hindi sumasagot yung subject, nako. Di ba? Nagmumukha itong totoo sa kanila. Kasi di ka nag-falsify eh. Oh. So ayun nakikita ko dito, ganon ang nagiging takbo nito ni Isko Moreno. Kaya, nako, pinupulutan niya na ngayon ito si Leni. Sabi nga nito, I'm calling for Leni Robredo to withdraw kasi whatever you're doing is not effective against the Marcos. Withdraw, come and join us. Totoo naman yun. Pero si Leni Robredo nga yung pangalawang mataas eh. Doon sa national survey ni Duterte eh. Siya pa yung paaatasin ni Yorme. <laughs> Na nung time na yon maliwanag na si Yorme ang kandidato ni Rodrigo Duterte. Di ba? Oh. <laughs> Kaya nga yung mga vloggers nila, Mocha Uson, na sabi niya, ako eh, loyalista talaga kami. Ano talaga ako, Marcos talaga ako eh. Taga Santa Mesa kami, lugar ng mga loyalista. Ah, ganun-ganun na, di ba? Tuwa-tuwa na yung mga Marcos loyalist. Biglang ngayon si Yorme tumakbo, pinuri-purit prinomote ni Duterte, aba, pati si Banat By biglang naging Manileño. <laughs> Naging Iskonian. Then Mocha Uson immediately switch. 'Di ba? Naging Iskonian. Magnanakaw na naman si Marcos. Never again na naman. 'Di ba? O ngayon, kinarma na naman, minalas, talo na naman si Mocha. O, ay nako.
Okay? So yun lang nakikita ko rito na nararamdaman na ni Isko o maaaring advice sa kanya ay ang potential mong makalaban si Leni. Atakihin na natin. Dahil effective ang maagang bumira, maagang atake, lalo na pag hindi sumagot. Di ba? Oh, so bantayan natin to. Okay? Itong ganitong klaseng, sabi nyo nga, eh, hindi kaya ni PBBM mag-isa, di ba? Kailangang magtulungan together with the Pinks. O di, pwede rin naman nating tulungan etong si Leni para hindi magtagumpay ang kampo ni Digong. Tama po ba? Diba? Sabi rito, as he reiterates he's not backing out the day the May presidential election, Robredo ranked second in the latest Pulse Asia survey, while Domagoso was placed third on the top second presidential race. That was April 2022. Doon nga nakakatawa, papag-anuhin mo yung mas mataas pa sa'yo. Diba? Okay?